Nakarating din tayo sa wakas sa bayan ng Esperanza mga amigo. Continue tayo sa ating travel mga amigo at syempre papunta tayo ngayon sa bayan ng Esperanza at syempre samahan nyo ako mga amigo para lagi-lagi tayong magkakasama. Ayan, so hindi ko alam kung part pa rin to ng Barangay Alegria mga Lodi dito sa P U B Corpus. Ayan no. So subaybayan nyo na lang yung ating travel, ating gala para naman makita natin kung ano yung mga kaganapan dito at syempre yung mga pagbabago. Ayan mga amigo, at syempre dito kita natin marami namang kabahayan dito mga Lodi. Ayan o, kita nyo naman. At kung makita nyo bahay nyo, please comment below para naman makilala ka namin. Ayan no. At wala pa rin ano, uh, widening na nangyari dito mga Lodi ano. Kasi mag, nagkakaroon kasi ng malawakang ano, uh, kalsada. So ibig sabihin may widening na mangyayari, pero dito wala pa naman. So okay pa naman yung ano dito, uh, kalsada mga amigo. At ang kagandahan lang, simentado na ngayon, hindi katulad ng dati na grabe talaga. No, maalikabok, maputik at syempre uh, grabe ka na nagyan mga lodi. <laughs> Pero ngayon okay na. Ayan, so dito maganda yung mga kabahayan na dito mga amigo. Ayan no, kita niyo naman. At nga pala kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Yun, may plaza na dito mga amigo. Ang laki na talaga ng pagbabago mga amigo. At ngayon mga amigo, napansin nyo ba yung daloy ng kuryente? Yan. So parang may nagbago mga amigo. Parang isang linggo ata walang brownout ah. <laughs> Yan, alam nyo ba kung bakit? Kasi malapit na ang eleksyon. So ibig sabihin, wala munang patay sindi ang kuryente. Dapat gandahan muna ang daloy ng kuryente. Pero pagkatapos ng eleksyon mga amigo, back to normal tayo. Ganyan naman yung kalakalan, di ba? Ayan. Ngayon, marami naman tayong naririnig na mga plataforma di gobyerno. Ang dami naman mga pangako. Pero ang totoo niyan, puro lang pangako. Hindi naman natutupad. Agoy Rodi. <laughs> Nga pala, shoutout muna tayo. Shoutout sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan. Mapa Luzon, Visayas at Mindanao ka man. Mega mega shoutout. At syempre, sa mga taga Ticao at Burias, mega shoutout na lang sa inyo. At syempre sa ating mga kaibigan, kay Ka-Alert, yan, shoutout sa iyo amigo. At kay Jerry Kiskis, mega shoutout kay Roel Puentes, mega shoutout. At kay Uh, Roel Jesus Vlog, mega shoutout. Miguel Grotas, mega shoutout. At kay Louie Labastida. Yan, shoutout na lang sa inyo. At syempre kay Yena Tagihanon at kay Maylin Munoz mga amigo. Yan, sa mga naghahanap pala ng gown na pwede rentahan, ito, P M nyo si Maylin Munoz. Ito yung page niya, Migs Gown Collection. Yan, P M nyo na mga amigo.
At free delivery yan, ano? Yan, saan ka man dito sa Masbate, i-deliver niya yan. So napakamura at napakaganda ang mga gown na pinaparintahan niya. At shoutout din kay Melchor. Shoutout din kay Lucy Kiskis, kay Reggie A. Ayuhan Bernales, kay Joel Puentes, at syempre kay Aljon Abayon. Abayon family, mega shoutout kay Janjan Abayon, mega shoutout din. Fernando Aviner, mega shoutout. Alan Masbate Vlog, mega shoutout. At kay Masbate Vlog point zero seven, yan, mega shoutout kay Andro Nonay, mega shoutout. At Malonis family, Alba family, at syempre uh, Natural family. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, please follow and subscribe. Wala naman bayad yan mga amigo. Yan o, continue tayo sa ating travel. So pagdating dito, merong cruising. Ito yung barangay Bundukan mga amigo, papasok yan. Yan, shoutout na lang sa mga taga dyan, ano. Pero hindi tayo dadaan dyan kasi papunta tayo sa bayan ng Esperanza. So dito, marami pa rin kabahayan dito mga amigo. Ayan o. Shoutout na lang dito sa mga tao na andito ngayon. At huwag nyo pala kalimutan mga amigo na i-share yung ating video para makita naman ng ating mga kababayan Masbateño kung saan sila isinilang, ano? Ayan, no. Kasi marami tayong mga O F W na na, na ano na, uh, matagal na na hindi na nakakauwi sa ating lugar mga lodi. Kaya pag shinare nyo yung ating video, makikita nila yung bayan. Bayan kung saan sila isinilang mga amigo. So ayan mga amigo, sundan nyo na lang yung ating video, ano, para naman makita natin yung bayan ng Esperanza. Ayan, shoutout na lang sa mga taga uh, ano, Esperanza Masbate. So sound trip muna tayo.
Yeah, the lovable Masbate Rap Production, the hidden beauty of Masbate.
Pakinggan nyo to. Let's go!
Halika kayo pa siya.
Pasyalan natin ang probinsya ng Masbate kay Didi sa Masbate perme brownout ang kuryente at kakaiba kami at wala kayong sinabi, kaya go mga turista, travel tayo pa Masbate.
At silipin ang kagandahan ng aming lugar. Dito di ka malulugi, gumastos ka man ng dalar.
Di ka malulugi, sasakit lang ang ulo mo.
Pag nakita mo ang view, ang sasabihin mo, at ito ang mga lugar na kailangan puntahan.
Wow, next!
Bayan ng Cataingan, bayan ng Corpus, lahat ng bayan puro brownout.
Lalo na mag-picture taking, pahiga ka sa buhangin, ang gaan-gaan ang feeling.
Punta ka ng Pito on Beach, pati sa Nagaraw. Punta ka ng Manok-Manok, ang sasabihin mo,
Wow!
Wow talaga, kay wara kuryente dito, mauli ka, surunggo pa.
Aakit-akitin ka, Tinigban Beach ng Aroroy, Kasabangan Beach ng Corpus, lalo na sa Palane at sa beach din ng Monreal, Makaraget at Portabigas na di masalang makikita sa Masbate Beach, North Talisay Beach ng San Fernando, Kokak Beach ng Cataingan. Halika na, maligo tayo.
Didi sa Masbate, Amo ini anamo ni na pagmalaki kay didi pirmi brand out, magtuna aga hasta gabi. Kaya't kayong mga bisita, pag kamo kumadi, talagang mapapawaw kamo. Kay pirmi na lang patay sindi ang kuryente sa Masbate.
Kung maalala nyo noon, tiyempo gera ng Hapon, dyan pala sa San Jacinto makikita.
Ganda talaga pakinggan mga amigo ang music ng probinsya ng Masbate. Ayan, ang talaga, talagang mapapawaw ka talaga pag napapakinggan mo, ano? Kaya lang ang problema, yung mga pangit hindi nababanggit. Ayan, puro lang ganda. Ayan, shoutout nga pala kay uh, Gerald Tuwalya at kay Juan uh, Katampatan ba yon? Ayan, shoutout na lang. Ganda ng pagka-compose nila. Pero sana, sana no, sinabay nyo yung ano, yung mga pangit na nangyayari dito sa <laughs> bayan ng Masbate. Bakit ko sinabi mga amigo na isabay yung mga pangit na nangyayari dito sa bayan natin? Kasi pag may mga bisita tayo na pumunta dito sa bayan natin, ay talagang mapapawaw sila dahil maganda naman talaga ang bayan ng Masbate. Kaya lang ang problema, yung serbisyo ng tubig, yung serbisyo ng kuryente, ayun lang ang pangit. At syempre, yung mga kalsada din, no? Maraming ano dito, maraming kalsada na ang papangit na. Hindi pa ginagawa, hindi pa inaayos, hindi pa nire-repair. Pero may mga kalsada dito na okay pa, yun ang inaayos. Agoy, Robbie. Oy mga amigo, andito na tayo sa bayan ng Esperanza. Yan, shoutout nga pala sa mga taga rito, no? So dito naman tayo gagala, dito naman tayo iikot para makita natin yung mga kaganapan dito mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mga vlog dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, no? Yan, tingnan tingnan nyo na lang yung ating video mga amigo. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. So, kaliwa na tayo kasi kung didiretso tayo dyan mga amigo, papunta yan sa ano, Puting Bato. So, dito lang tayo sa poblasyon gagala, no? Shoutout na lang sa mga taga Esperanza. Ayan, nandito na yung lugar nyo mga amigo. Gala-gala muna tayo dito, no? At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video mga lodi para naman makita ng ating mga kababayan. Uy, may bagong ano dito ah. Bagong itinayo mga lodi, parang street food ata to. Ayan oh, may mga kainan dito pala sa ano, malapit sa port. So diretso tayo mga amigo doon sa port nila. Ayan, gagala naman tayo doon, titingin-tingin kung ano yung mga pagbabago dito, pero natatanaw natin parang ang laki ng pagbabago mga amigo. Ayan oh. Kasi dati kakaunti lang yung ano diyan, yung dumping.
Pero ngayon parang lumapad na. Ano kayang meron dito? At nga pala, tatanungin din natin dito kung merong biyahe papuntang Cebu. Kasi ang pagkaalam ko, yung Cataingan, yung Corpus at yung Esperanza, malapit lang ito sa Cebu mga lodi. So magtatanong tayo dito kung merong biyahe, ano? Para naman alam natin. Pero base sa natit- natatanaw natin, parang wala atang mga mga bangka na nakapark man lang o mga barko dito mga lodi. <laughs> Ayan, pero tanungin natin. Ano kasi may tao naman dun sa loob, kaya tanungin natin kung merong biyahe ba dito sa bayan ng Esperanza.
Ay sir, good morning. Mau nga lang kami sir. May biyahe di pa Cebu? May biyahe di pa Cebu? Ha?
Awon wala na init sir?
Ah, walang biyahe di.
Aw.
Ano man yun, dili ni port? Ha? Ah, ina-repair lang. Okay. Thank you.
Nanawan ko.
Salamat ha.
Salamat.
Dalawa pala ang port dito mga amigo. Ayan, tinuturo tayo ni sir doon daw sa kabila. Doon oh, ayun oh, yan. Doon daw yung ano, doon daw tayo magtanong kasi itong port daw nila dito nire-repair. Kaya doon daw tayo magtanong kung merong biyahe. Agoy Rode. <laughs> So ayan, so stop over muna tayo dito mga lodi. Hanggang dito na lang siguro muna ang ating video. Ayan, ikat muna natin kasi medyo mahaba na yung ating kwento.
Hanggang dito na lang mga amigo ang ating video, at kung gusto nyo mas baybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Rodiver Abayon Alba, na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!